Thank you. Love you.
Hi guys, magandang gabi. Kakauwi ko lang galing sa trabaho at nandito ako sa supermarket para bumili ng bulaklak dahil monthsary namin ng GF ko. 19 months na kami. At kada buwan ay nagbibigay ako ng bulaklak sa kanya guys. Kaya naman bibilan natin siya ng bulaklak ngayon. Ito na nga pala yung mga bulaklak dito guys. Yan, yan lang yung mga available na bulaklak dito. Ito pa. Alin kaya maganda dito? Ito kaya? Ay, ito na lang colorful. Ito na lang guys. Ito na lang. Yan. Mura lang naman siya. Pero wala naman sa presyo yan. So ito na lang guys. Yan, maganda naman. Bibili din pala tayo ng chocolate guys. Hanap lang tayo ng chocolate. Ano kayang mabigay-bigay dito? Ano ba ito? Choco brownie. Ito, almond na lang siguro guys. Almond. Almond. Tsaka ano pa ba? Tsaka to. Bibili natin siya ng Gana. Ayan. Gana at saka almond. Okay na to. Ay guys, ito na nga pala yung mga pinamili ko. Ayan. Tara, puntahan na natin siya. Guys, nandito na ako sa bahay niya. Nasa third floor kasi siya. Ayan. Ayan, automatic door pala siya guys. Tingin! Hello, Dave. Bulaga. Happy monthsary.
Thank you. Love you.
Ngayon ba kayo kaya niyo mag-transpaghetto?
Love you, babe. Ayan.
Thank you.
Chocolate ah.
Wow! Thank you, may pa-chocolate pa siya.
Love you.
Love you too.
Oh, ngayon yung babe ko. Tumingin ka muna.
Kasi sweet, sweet naman ng babe ko. Thank you. Love you. Thank you, thank you.
Yan guys, ito nga pala yung babe ko. Yan. 19 months na kami.
Nag-makeup na ako.
19 months na kami.
Hi!
Yan.
Nag-makeup eh. Ang pangit ng itsura ko.
So hanggang dito na lang guys. Please like and share at paki-follow naman ako. See you again. Bye bye!